Nag bus kami mula Osaka hanggang Yokohama. Sampung oras ang biyahe. Di ka maniniwala pero may mga realizations ako sa biyaheng ito. Second time ko actually bumiyahe gamit ang bus na ganito kalayo dito sa Japan. Pero first time ko itong gagawin bilang content creator. Ang pagbibiyahe gamit ang bus ay isa sa mga praktikal na paraan ng pagta-travel dito sa Japan from city to another major city. Maaga pa lang ay nasa lobby na kami ng bus company na sasakyan. Kakaiba ang waiting area nila dahil pwede mong ma-experience ang iba't ibang seats ng bus nila depende sa inavail mong ticket. Siyempre, di naman importante ang luxury sa akin, kaya okay na rin sa akin yung economy class. Ang importante ay makarating sa destination ng safe. After few minutes of waiting, pinasakay na kami. Natuwa ako sa upuan kasi para akong baby. Para akong nakaupo sa stroller. Pero ang totoo, ang purpose nito ay para di ako makitang nakanganga habang natutulog. Sakto din to kasi sensitive ako sa light. Unang observation ko, walang screens sa mga seats, walang T V, wala man lang pa-music sa loob ng bus dahil napaka-importante na nire-respeto nila ang privacy ng mga Hapon. Dahil ang mga Hapon, they value the privacy ng bawat isa. Ayaw nilang nakakastorbo sa iba. Kaya kahit ang mga upuan ay parang may mga divisions. Walang C R ang bus na nasakyan namin, kaya di ako masyadong umiinom ng tubig sa biyahe. Pero okay lang kasi from time to time ay may mga stopovers naman. Tulad nito. Alam mo, napansin ko kaagad sa bawat hinihintuan namin, ang linis ng C R nila, friend. Bawat C R na dadaanan namin ay uniform. May maliliit o mas malawak man ay parehong malinis. May mga bilihan din ng foods sa mga hinihintuan namin. Malakas talaga makagutom ang mahabang biyahe. Ganun pa man ay tamang simpleng kain lang binibili ko. Yung parang on the go lang. Kasi maiksing time lang ang binibigay kada stopover. Enough minutes lang para makajingle at makabili ka ng pagkain mo ang binibigay nilang break time. Dahil napaka-importante sa Hapon ang respeto sa oras at pwede ka nalang pagalitan pag ikaw ay nalilate. Isa pang paborito kong part ng stopovers ay bukod sa nakaka-stretch ako mula sa mahabang oras na nakaupo, I get the chance to see the beauty of every place ng Japan na madadaanan namin. Napakatahimik at malinis lahat ng hanggang sa kayang matanaw ng mga mata ko. Sabi nga nila, ang bansang to ay heaven nga daw para sa mga introvert. I'm an extrovert, but I'll be honest. Kahit feeling ko awkward ang silence, I still feel comfortable sa peace na meron sa Japan.
Pero ano nga ba ang sinasabi kong narealize ko sa biyahe na to? Sa biyahe kasi namin na to ay meron akong napansin. Ang sigla ng kabundukan nila. Madaming puno, kitang-kita na talagang inaalagaan ang kabundukan nila. At ito pa sa, sa pinakanapansin ko, ang dami naming tunnels na dinaanan. Yun pala, ang mga bundok nila ay binubutas nila para gawing daanan, hindi tulad ng sa Pilipinas na hinahati ang bundok para maging highway. Kung i-analyze ko, mas friendly nga naman sa bundok ang butasan na lang ito kaysa sa hiwain ito at tapyasan ito. Patunay lamang na pinapahalagahan din nila ang kanilang kalikasan. Kita ko yung pagbabalanse nila sa pagpapaunlad at pagpapreserve ng kanilang nature. Kaya din pala hindi masyado pumupwersa ang makina ng bus na sinasakyan namin dahil napaka-smooth lang talaga ng kanilang dinadaanan at hindi gaanong pataas pababa ng bundok. And then, after long hours of trip, ay nakarating na kami sa Yokohama. By the way, first time ko ma-experience na di gaano mapagod sa isang mahabang biyahe. ten hours na biyahe yon, pero hindi bugbog ang katawan ko dahil smooth lang ang biyahe. Kasi nga naman smooth ang semento nila. Hindi yata uso sa kanilang pagbubulsa ng budget. Well, kung meron man, in fairness ah, hindi halata. Yun lang, share ko lang.